Saang bansa?
Bansa, Italy po, sir.
Italy. Pag ganun, no? Kailangan ko po tayo makita ang baso or bottle. Kung wala pong bottle, baso po, mamaya i-transfer nyo na lang po sa bottle plastic, sir.
Ipakita mo kami pa.
Ito po, ito po.
Ipakita mo.
Hindi ko po makita.
Ah,
Hindi ko po makita, tay.
Igi, baliktad.
Ayan, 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 ayan. Yung takip po, yung takip pakialis muna at kakargahan ko po. Tay, hindi ko makita yung bottle. Yan. Yung bunganga po, tay, kailangan nakatutok yung camera. Yan. Medyo lumayo, tay. Medyo lumayo. Ayan, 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 ayan. Huwag mong babaguhin, ha. Huwag mong babaguhin. Ano pangalan ni nanay?
Femia sa bahay. Euphemia.
Okay.
yung bahay.
Euphemia Dacanay.
Okay, sige po. Huwag niyong babaguhin. Okay po, pakisara po. At manood muna po kayo sa gagawin ko, tay, para makita niyo ang gagawin ko. Dito ka na. Ikaw kasi nakikitaan ko eh.
Oo.
Eh, ito may bantay ito. Ang bantay mo, mabait. Kaya lang pagka, ano, may pagkamasungit. Pakihawak na lang para mapanood. Kailan pa si... Sandal kang ganyan. Kailan pa si nanay sa ospital bago ako magsimula?
Matagal na po, sir.
Buwan na.
Buwan na po.
Kundi, sama.
Ilang buwan?
November 4.
Sama.
November 4.
November 4. Ang tagal na nga. Anong naging findings?
Ano po, sir? May leukemia daw, kaso lang hindi makita-kita kung ano yung
Una findings, may tuberculosis.
Hmm.
Tapos, sabi nila may apat na tumor sa kwan, sa baga.
Okay.
Tapos, sabi may colon cancer. Ngayon, ang bagsak na ngayon, tapos inilipat sa ibang, tapos nung kwan na, nung bago sabi niya pwedeng umuwi, tapos hintayin yung, sabi ko, anong resulta ng biopsy ka ako?
Ang dami naman. Hospital.
Tapos ang sabi sa biopsy, eh, wala na yung apat na tumor sa Paranaque. Tapos wala na din yung colon cancer. Tapos nung
Nawala lahat.
Nawala.
inilipat
Sabi, naguguluhan na yung ating mabutihing doktor.
sa ospital sa isang ospital na kumpletong lahat,
At mga doktor yan, hindi natin pwedeng i-bypass yan.
Oo.
ang sabi eh meron daw siyang leukemia at tuberculosis at leukemia.
Okay, ganito mama, aalisin ko.
Sa ngayon.
Ang totoo niyan,
Ang bara. Ngayon Ang para.
Ngayon ang gagawin natin, pero galing na siya sa kapwa ko manggagamot, mga nagtatawas.
Ang para.
Pinatawas niyo ba?
Dito lang po sa Pinas, sir.
Okay, anong sabi?
Ano daw, may halo.
Naglalaro.
Oo.
May halo.
Oo.
Oo, apat. Apat ang kumukulam dyan.
Itong...
Bali ganito, yung kumukulam nandoon sa Italy, ay, kumukulam, nagpakulam, sorry. Nandito yung kumukulam sa bansa natin.
Ah, so ko nana.
Pero meron pa doon, kuya.
Pinakulam sa iba.
Oo, meron pa.
Oh, iba yun nandun, iba yun dito.
Ganun yun. Oo, ngayon isa-shutdown siya.
Oh, yun.
Actually, aminin ko sa inyo, nakabote na yung
Naku.
nanay mo. Pero gagawa kong paraan.
Ngayon si mama sa ospital 50-50.
O, 50-50. Kasi ganito yan, nakabote na yan.
Oo.
Kumbaga, inlock na nila para patayin.
Mm.
Ang tanging ano natin dyan, madam, isang himala. Kumbaga, magagaling sa ating ama.
Oo.
Kasi ang layunin ko, di ba, tinawagan niyo ako. Ibig sabihin, napapanood niyo yung mga video ko.
Mm.
Tama. Ang layunin ko, madam, alisin ko ang inilagay sa pasyente at papatayin ko.
Oo, tama sir, oo. Salamat po sir. Oo.
Papatayin ko. Pero, hindi ako nangangako na mabubuhay yung pasyente kasi nakabote na.
Mm.
Pero gagawin ko yung best ko.
Oh.
Kasi ako, ang layunin ko lang po, inaalis ko lang yung inilagay sa pasyente. Wala akong sinasabi na ako ang Panginoon, ako magpapagaling dyan. Kalokohan yon. Tao lang din po ako. Pero inaalis ko kung ano yung inilagay sa pasyente. Kaya lang po, kung hindi sana nakabote yan, may tendency pa talagang agad-agaran ang paggaling. Pero ang tanging ano natin dyan, magdasal tayo na sana gumaling po.
Mm.
No? O, ayoko pong panghawakan na ano ha. Kasi hindi ako Diyos, hindi ako ang amang dakila na si Yahweh para sabihin ko na, ay hindi akong bahala dyan, ako ang ama, gagaling yan. Hindi po ganon. Ang tanging paraan po natin, madam, naway magdasal tayo.
Opo.
Ready na po ba kayo sa mangyari? Aalisin ko lahat ng lagay sa kanya.
Opo.
Mm. Sige.
Okay, sige. Ito, papel lang ha. Manood po kayo dyan, madam. Nasa Italy po ang pasyente, 50-50 raw po sa hospital ngayon. Ito, yan ha. Yan lang. Si sir, hindi pwede may bantay si sir. Ang bantay niya, kapre. Liwanag po yun. Kung masama po yun, aalisin ko sa yun. Kaya lang, hindi ko po pwedeng alisin sa yun kasi liwanag po yun.
Oh.
Yun po yung bantay mo. Simula maliit ka pa lang, kasama mo na siya.
Hanggang ngayon po, sir.
Opo. Ayun nga nakatayo.
Ay, dito sa tabi ko.
Opo. Eh, ikaw wala kang bantay.
Mm.
At Binulong sa akin ng bantay ko na ikaw ang ipitan ko. Pero kaya mo yun. Para sa mama mo. Di ba? Titiisin natin. Okay. Ito ha. Sumunod lang sa ano ko ha. Para ano.
Oo, na-try ko na kasi minsan, sir.
Natry na yan.
Masakit talaga.
Masakit. Oo.
Oy, ito. Maniwala. Ayaw mo lang yung mama mo naka ano?
Para sa mama mo na isipin mo.
Para sa mama mo.
Para mahuli lang natin.
Ito lang papel oh. Wala akong, oy, baka sabihin mo may nilagay akong
Kung pwede lang sana ako, di kuan. Pero ayaw eh.
eh, oh.
Anong sunshine?
Oo.
Oh.
Para sa nanay mo, isipin mo.
Para sa mama mo, ako na nakikiusap.
Baka sakaling sana gumaling na.
Okay. Basta sumunod ka lang sa sasabihin ko.
Siya pa ko na
No? Oh.
ano sa na
Yan na, ready na tayo ha.
Uy, ano saan man?
Para gumaling na at naway sana gumaling ng tuluyan. Pero nakabuti na ang mama mo.
Siya lang kakaya.
No? Okay?
Nori ko masya. Ah, kananganan. Ang mga totalin.
Yan lang.
Kaya nagpasensya, para ni Mamang.
Yan lang. Tama naman, oh. Sinasabi niya. Okay, yan lang ha. Eh, sa sakit doktor muna tayo.
Sige.
Labanan ah.
Pikit.
Tapos naman ako, alam
<clears throat> Wala. Walang tumutusok kung hindi umiinit. Ibig sabihin, wala. Na? Ito naman po yung kanto. At yung sundo. May sundo po talaga.
Aray!
Yan po yung sundo. Ito naman, kulam, barang. Dalawa po yan.
Masama kita mo.
Aray!
Sator, Arepo, Teneta Pararota, sino gumagambal sa pasyente?
Yan yung dalawa daw. Dua daw kita.
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Aray!
Puh! Tatanggalin mo nilagay mo dun, ha? Ha? Tatanggalin mo. Tatanggalin mo na. Apat po bumibira rito. O dalawang kamay mula ulo. Sumunod. Sige. Tanggalin mo, ha? Aalis na yan. Aalis na yan. Oo, sige. Matindi ba ang galit mo? Inggit galit. Ha? Inggit galit.
Aray!
Aalisin mo na.
Opo!
O, sige, baklas, baklas, baklas.
Ay!
Yung iba nandun sa Italy. Yung kumukulam din tsaka nagbayad. Tama? Tama? Kayo yung nagkulam?
Tama, tama. Pamunamnamayan ta kini manong.
Opo. O, baklasin mo lahat. Papatayin nyo na ba yon? Papatayin nyo na.
Oo.
Oo. O, pag namatay yun, patay din kayo ha. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Marami na kayo pinatay? Marami na?
Hindi ko pa alam!
Huwag mo akong inaano. Ah, nililito-lito mo kami. Gagaling yon, hindi?
Gagaling!
Gagaling. Uulitin ko. Ah, marami kayo? Marami kayo? Ah?
Ay!
Ah? Sige, baklas, baklas. Tanggal, tanggal, tanggal. Ayan lang, sir, ha? Yan lang yun ako. Puh! Ayan lang, ha? Oh.
Eh, karatan mo.
Mainit? Nagbabaga? Nagbabaga? Ha? Kala mo uling? Ha? Sige, baklas, baklas. Walang ya. Abali, apat to, ha? Apat.
Ni, no?
Sige. Sige, sige.
Sige pa, tanggalin mo lahat yan.
Di na lang siya nakakatanggal eh.
Ito yung ano, ito yung matikas na mangkukulam. Ano man mangyari, hindi aamin na pangalan, gano'n.
Oo.
Sige pa, hindi.
Hindi sabihin yung pangalan.
Matikas to. Ano? Ngayon mismo ha? Ngayon mismo ha? O sige. Sige pa, konti pa. Konti pa.
Ito yung gabinda.
Sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Patayan tayo ha. Kilala mo ko hindi.
Hindi.
O bakit ito? Kilala nila ako. Nanonood sila ng video ko. Walang iya ka, bira ka ng bira. O magpapakilala ko ha. Ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayaw kinaanin yung mga tao na namumuhay lang na maayos ha?
Opo!
Ha? Ha?
Opo!
O tanggal lahat, tanggal. Tanggal! Sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Walang iya kayo. May bote ba kayo na ano? Sir, pakuha ng... Yan. Tanggalin mo yung laman. Ikukulong ko to.
Katang-katang. Dasal. Dasal mo.
Tanggalin mo yung laman. Pasensyahan tayo. Ngayon, kilala mo na ako.
Opo!
Opo. Pero kanina hindi.
Oo!
Oh, sige. Ay, yari ka ngayon sa akin. Pasensya. Sige ba? Kunti na lang.
Tanggalin mo pa.
<coughs> Kunti na lang.
Katamamin.
Dito ka, boy. Pag inilapit ko sa'yo, isara mo ha. Pasensyahan tayo. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa iyo na ikulong ko gumagambala ng pasyente sa Italy, San Ipratri, Sakmek. Adal! <clears throat> Pangalan nito?
Sunshine. Sunshine.
Shine, shine. Sa ngalan ni Jesus. Shine, shine. Balik. Te, te, te. Inumin mo to. Kahit hanggang dito lang. Inumin mo. Kasi ikaw inipitan, ikaw po ang inipitan niya. Siya sa lahat, nandito ako sa Alcala, Pangasinan, kung saan nanggagamot. Ito po, yung mama nila, mother nila, nasa Italy, 50-50 na raw po. Maraming naging findings, tapos yun, nawala naman yung mga naging findings. Ngayon po, ito ginagamot natin sa tulong ng ating Amang Dakila. Maraming salamat po, Ama, at sa Panginoon. Shoutout nga pala kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga Team Apo, at saka sa Team Supremo, mga veteranong kombatero po yan, si Apo Car, Apo Jed, Apo Junel, Brother Gerald. Shoutout sa inyo. Kay Sis Maika, kay Apo Rosita, at saka kay Ma'am Melo Legario. Manalangin po tayo na magtuloy-tuloy po ang kagalingan ng kanilang mother. At yung talagang malakas ang bumira, papatay na po. Ayaw kong bumilang ng araw sapagkat pag bumilang ako, nangyayari. Magandang umaga. Puh!